Ayan, nakadakop na si Pade, oh. Sana? Yun, puta, malaki. Ayos. Sige, kumala. Oh.
Oh, dali. Dali oh.
Na.
Ayan na.
Wala rin naman ng aquarium. Mga aquarium pala yan, ano?
Inapakan eh. <laughs> Sayang. Bibilin sana mga katuts, no?
Ikaw magbitbit yan pa uwi, ha? Hey, shout out, idol.
Dami na nilang huli.
Shout out, idol.
Sana yun?
Uy, pwede yun, boy.
Ang laki ng huli.
Baba mo na lang. Baba mo. Buhaya yan ah, buhaya. Ikaw magbitbit yan pa uwi, ha? Hey, shout out, idol.
Dami na nilang huli.
Shout out, idol.
Sana yun?
Uy, pwede yun, boy.
Ang laki ng huli nila, oh. Ay na, laki. Ito, taba.
Ako pa mo yung salag.
O kuya, bilhin nyo na kuya. Magkano yan? Magkano?
Meron dito.
Ay, Regine, umuwi ka na nga. Nakakadalawa ka na, oh.
Tingnan natin yung ating. Swerte sila, nakatatlo na. Ang laki ng huli nila. Ay, wala pa. Wala laki ng isda dyan, kaso ayaw kumagat. Ay, lera. Ay, nahuli na. Ah, akala ko huli na. Ay, meron lang pala. Ang lalaki ng huli nila, oh. Wala pa? Boy, wala pa.
Wala pa. Tuman.
Shoutout ko muna, shoutout. Dito po kami sa Floodway. Ay, ano.
Dito sa Floodway, may bunga raw.
May bunga. <laughs> Floodway, may bunga.
Hindi pa tayo ng comment.
Ano pangalan mo kaya?
Antonio.
Ha?
Antonio.
Uy, huwag tanggalin. Dali na ito, yung bata ko yun, nanguhuli ng pating.
<laughs> Pati.
Nanguhuli ng pating.
Boy! Ano yan, nanghuli ka? Halika. Ano yung ano mo? Gamit mo? Ano yan? Yan ang pain mo? Shoutout muna. Hi muna. Hi. Na. Oh, Agis. Sige, Agis.
Okay, whoop! Bumabalik naman eh. Saan na? Wala, hindi ka makakahuli niyan.
Ah, Basil, may nahuli ka na?
Wala pa. Yun, lalaki nila, oh.
Kararating mo lang yun.
Lalaki na huli nila.
Kaya nga, lalaki.
Oo.
Kahapon din, meron dito eh. Dito siya nakapwesto, oh. Balikong-balik ko yung paminyot niya. Hindi ko lang pinilapitan eh.
Oh.
Siguro ito rin na dali nun.
Oh, ang labasan ng gito. Ganda kasi ng tubig, oh.
Ganda nga eh. Ako.
Ah.
Hoy, bawal si mama mo!
Layo ah.
Kita mo na lang.
Pa rin tayo kinakagat. Pwede. Ano yata yung pain natin eh. Panis yata. <laughs> Ayaw, ano eh. Ayaw kagatin eh. Oh, mga taga-Samar, na ano <laughs> Oh, yun naman. Ay, ano kung nakagakagat na.
Maganda yun yan, mga aquarium.
Oo nga, no?
Nice yan!
Wala rin naman ng aquarium.
Ang klase ko.
Tapos, Mga aquarium pala yan, ano?
Bumaba. Ako alam mo na lang. Bawal.
Nauwi ko na to. Wala naman tayo lalagyan.
Daming pain ni Kuya, oh. Ay, sorry. Ah, kulay ano pala yan? Ah. Paga ay kinakagat yan ang pala na.
Ayan, nakadakop na si Pade, oh. Sana. Yun, puta, malaki. Ayos. Sige, kung malalaglag yung ano mo.
Nahulog pa.
Lalaglag yung salamin mo. Ituntun lang mo na, ano, ano mo, ibaba mo muna yung ano, baba mo muna.
Ha?
Sige, ano mo.
Kuya.
Sige. Oh, yan. Sige, sige. Dito ka, dito, dito.
Yan.
Ibaba mo muna yan. Gano mo. Sige, sige. Yan, ganyan. Oh, ano mo na, ana, kana. Mahina kasi ang ano na yan. Hawakan mo, hawakan mo. Oh, ikaw magano, ikaw magano. Mahina kasi itong ano na to, reel na to, na to.
Takim. Takim na lang. Wala. Wala pa yan.
Oh.
Oh, dali. Dali, oh.
Na.
Yan na. Isa pa lang isa.
Ano yan, ah, pinupusok.
<laughs>
Ito yung ulo, no?
Oh, kanduli. Parang kanduli na.
Oh, ayan, sige, ano mo.
Ang isda yun niya.
Cream dory.
Tatanggalin ko na sana eh. Parang hinabol.
Oh, yun, inabol nga yan.
Mabubuntis yata yun eh.
Dapat wala tayong pantali, hindi ko pala nadala yung ano eh.
Tama, ano mo na to, tinik sa ano.
Dali, pagupitin natin yan.
Ha?
Tanggal lang ano yan. Dali, dali. Ano
Wala ka nalagyan?
Wala nga eh. Dapat nagdala pala ako. Kalimutan ko eh. Malaki na rin pala oh.
Ha?
Malaki na rin.
Kalahating kilo.
Yo, mga ganun.
Kaya.
Uy.
Ah. Wala na yan dyan. Wala na yan.
Wala na, no?
Dito lang yan sa mga ano.
Wala tayong tali eh. Ay, ito, ito, ito. Tali mo muna to.
Sa akin.
Kaninang umaga nakahuli, dalawang hito, dalawang dory eh. Ay, tatlong hito pala.
Wawa naman, oh.
Kala ko wala na eh. Nakadali pa rin ano. Ayos. Nakaisa rin. Sige, tali mo lang dito. Ayun mga katuts, no? Hanggang doon lang yung video natin. Gawa ng nalobat yung cellphone ko, no? No, nakahuli na, isa yung nahuli natin, no? Pero yung mga kasama namin, mga katuts, marami silang nahuli. May yung isa, tatlong hito. Tapos, basta tatlo silang nakahuli na, ano, marami silang, kaya lang tayo, nakaisa man din kahit papaano. So, sa susunod na lang mga katuts, no, sa ating pagpi-fishing uli. So, hanggang dito na lang muna yung ating video. Pasensya na kayo kasi medyo maiksi. So, sana panoorin nyo pa rin kahit papaano yung ating mga video, no. So, Happy New Year na lang sa inyo mga katuts, no. Kita-kita na lang tayo sa sunod na mga ano natin, mga video natin, ha. Bye-bye. Yung mga katuts, may nakalimutan pala ako i-shoutout, no. Yung kasama ko pala kanina si paring Roger, no. Talagang sinadya niya lang dito, no. Para yun, mamingwit kasi nababanggit ko sa kanya tuwing nagchat-chat kami, no. Nakikita niya rin na namimingwit ako doon. So, galing pa siya ng Samar, no, nagbakasyon ngayong December. Pero sinadya niya ako gawa ng may inarbor sa akin na ano, no, na set, no, ng fishing, no. Binagbigyan ko siya kasi talagang tropa ko siya simula pa ng pagkabata. So, sabi niya, gusto niyang masubukan na mamingwit doon sa nakikita niyang ano, yung fishing spot na pinamimingwitan ko. So sabi ko, tara, sandali, sandali lang naman eh, may nakatabi lang kasi akong ano, no, pamain. So, shoutout pala sa iyo, paring Roger, no. Kahit papaano pinagbigyan ka rin, no, kahit isang ano, kahit isang huli. Ako hindi nakahuli pero okay lang. So shoutout na lang sa iyo, paring Roger, no. Sana mapanood mo tong video na to at maaalala mo na sinadya mo lang dito, makahuli ka lang ng isang cream dory, no. So, ay, kahit papaano sinwerte ka. So yun pare, yung binigay ko sa iyo, ingatan mo na lang. Sana marami kang huli pagka nagpi-fishing ka, no. Para naaalala mo na kasama mo lagi ako pagka nagpi-fishing ka. Isipin mo na lang kasama mo <laughs> lagi ako. So yun, no. Sana ano sa May, no, sa May, ano, uuwi kami ng Samar, sana matuloy, no. Doon talagang sa dagat ang target natin doon. Magbabakasyon tayo doon, no. Doon tayo maggagawa ng content na medyo kakaiba kasi ano na yung probinsya na yun. So magagandang lugar sa Samar. Sana mga katuts, no, abangan niyo yun na ating ano, bakasyon ni Katuts na ano sa Samar, no. Mayo pa naman, kaya lang dadating din yung ano, mabilis lang naman ang panahon, ano.
So, hanggang dito na lang mga katuts, no. Bye-bye muna.